Milk tea akin. Isang bayad mo na.
Ano ba pag Pababa yung
Size?
Chicken. Sa mga estudyante, chicken ano, chicken burger yung mabenta.
Yun po, tatlo.
Be, pineapple yung drinks.
Anong size? Ninety lang.
Sige po.
Magkano po?
three hundred. one fifty. twenty-five. Be, number mo, be, oh. Tawagin ko. Opo. Kala ko hindi na naman siya magpiprint. <laughs> Number one, first customer. Tatlong burger. Minsan ganun talaga yun. Lalo Sabado ngayon.
Biyernes pa lang po.
Ay, Biyernes. <laughs> Akala ko Sabado na. Kasi magwawan tayo mamaya. Gawa muna ako ha.
Dahil bali dalawa order.
Be, oh. Number prop. Ay, meron yata siya, be. Nalinisan ko na yan nung nagpagawa, bagong pagawa. Pagkatapos pala gawin. Ah, sige na, shout out mo na.
Hi sa papa kong nanonood. Pasensya akong binabantayan dito. Kala siguro lagi akong gumagala. Hindi ako gumagala, Papa. Tinataguyod ko ang sarili ko.
<laughs> Saragis na yan.
Nanay ako. Sabi mo pa, ito na ako. Ito na yung mga tinuro mo sa akin.
<laughs>
Mga tinuro mo sa akin nung bata pa ako. Nadadala ko na siya sa trabaho.
Nai-apply. Nai-apply ko na siya.
Ang init.
Baligtad.
Ganyan.
Yan. Tara, kain tayo. Dito na kami kumain kasi maraming customer sa labas.
Saan yung picture? Lagyan mo na lang, vlog mo na lang yung Gcash.
Masarap din na yan. Yung tinapa to, paborito ko to.
Kain po. Wala pa ulam.
Sarap.
Pero tinapa, no? Wala na ako.
Ako paborito ko nga to pero bihira lang ako bumili.
Tsaka masarap pagkakaluto mo kasi toasted siya eh.
Hmm. Hindi half cook.
Sarap. Nalagyan niya ng toyo.
Yung favorite na rice.
Tinatanong ko rin yung eye drops eh.
Nang alin?
Yung eye drops na kanina, di ba?
Ay, oo.
Sabi ko sa niya,
Bumili si Alex ng kahon kasi babalot niya yung sarili niya. <laughs> Bumalik na siya galing ng palengke kasi may naiwan siya. <laughs> May naiwan siya.
Ano? Bye. Thank you, te.
Sige, salamat din.
Alam kung nasaan yung itlog eh.
Ala, dapat inibabaw mo.
Gili-gili ito.
Ngayon naman pala eh.
Salamat.
Thank you din.
Salamat.
Sige, ingat. Salamat din. Kasi gagawa sila ng Christmas tree para sa aming decoration for ano, Christmas decoration.
Huwag mo galawin, Lex, ah.
Besokli mo. Ito na lang po yung number ha. Tawagin na lang po. Salamat. Thank you din. Ano, maanghang. Number six. Ay.
Ah, water-based.
Basmati rice pa.
Basmati rice lang.
Oo. Tsaka iti-take out niya yun. Ingat kayo. Bye-bye. Salamat. <laughs> Diyan siya. Sinisimulan na nilang gawin yung ano, Christmas tree namin.
Wala ka na bang glugan dyan?
Ha?
Glugan.
Wala. Full chicken, no? Punong-puno yung lagayan. Plus, may additional na rice. Thank you, be. Ingat ka. <laughs> Ay. Thank you po. Ingat po kayo. Sige, sarap.
Ito, ginagamit namin to sa nachos at saka sa burger. Tapos, depende na lang kung gusto nilang sausawan sa fries.
Labo ng camera.
Diba? Hindi na nagluluto ng ulam namin.